Ex K-pop star na si Jung Joon Young nakalaya na matapos makulong ng limang taon dahil sa kasong rape. Nito lamang Martes, March nineteen, nakalabas na sa Mokpo Prison sa South Jeolla Province ang South Korean singer at T V personality na si Jung Joon Young. Si Joon Young ay nasintensya ng Seoul Central District Court noong November twenty nineteen nang mapatunayan niya na siya ay guilty sa kasong aggravated rape. Isang former K-pop star sa limang lalaki na gumahasa sa isang babaeng nawala ng malay matapos ito makipag-inuman sa kanila. Lumabas din sa investigasyon na ilang babae na rin ang minolestya ni rape at kinuhanan niya ng video at kinalat pa ito sa group chat. Si Joon Young ay unang nakilala nang siya ay sumali sa reality talent show na Superstar K four noong twenty twelve hanggang sa maging isang solo singer siya at mapasama sa cast ng hit reali-, re-, reality variety show na Two Days and One Night.